Hello guys! For today's video ay nais ko lang pong i-share ang aking karanasan muli dito kay Meta. Kahapon po kasi dahil sobrang busy tayo ay sa gabi na po ako nakapag-engage back sa lahat po ng mga nag-engage sa akin. At napakadami po nila. Sa kagustuhan ko po na ma-replyan lahat, makapag-comment, or makapag-engage back sa lahat ng mga nag-engage sa atin, ginamit ko po itong automated text sa comment section. Ano po ba ang automated text? Ito po yung mga text or na kahit hindi mo i-type, automatic na doon na siya. Just simply tap it. Halimbawa po na to yung mga word na congratulations, happy birthday, thanks for sharing, good luck, good morning. Ayan po yung mga example. Dahil nga po sa kagustuhan natin na mapabilis ang pag-engage back natin, ginamit ko po yun. Yun po pala ay hindi po pwede. Ayan, nakalagay po dyan, failed to post. Something went wrong. We're working on getting it fixed as soon as we can. Ayan, dahil nga po sa sunod-sunod ko po itong ginawa, maaari ko pong na-abuse ito. Ito naman po ay maaari natin gamitin, hindi naman siya bawal. Kasi hindi naman ilalagay ni Meta dyan yan kung hindi natin siya pwedeng gamitin, di ba? Yun nga lang, wag po nating i-abuse. Ano po ibig kong sabihin? Hinay-hinay lang po. Wag pong palaging yun ang gamitin natin. Yun lang po. Maraming salamat sa panonood. Sana po nakatulong. God bless po.